Sa puso ng Timog Silangang Asya, may isang bansang puno ng likas na yaman, makukulay na kultura, at mga kwentong mas matanda pa sa kasaysayan. Ito ang Pilipinas. At sa likod ng mga kagubatan, kuweba at bundok nito, may isang alamat na paulit-ulit na bumabalik. Ang kayamanang hindi pa rin natatagpuan hanggang ngayon. 1944, nagwawakas na ang ikalawang digmaang pandaigdig. Isang Japanese na general, si Tomoyuki Yamashita, ay sinasabing nagtago ng bilyon-bilyong halaga ng ginto dito sa Pilipinas. Ang tawag dito ngayon, Yamashita Treasure. Ayon sa mga teorya, ang ginto ay galing sa mga bansang sinakop ng Hapon. Ginto mula China, Burma, Indonesia at iba pa. Dinala raw lahat sa Pinas para itago bago sila umatras. Maraming treasure hunters ang nabighani mula sa mga Amerikano, lokal na naghuhukay, hanggang sa mga sikretong operasyon ng gobyerno. Ngunit tanong, totoo ba talaga ito? O isa lamang itong alamat na binuhay ng kasakiman? Kung ikaw ang makakakita ng Yamashita Treasure, ano ang una mong gagawin dito? I-comment mo sa baba! Ngunit hindi lang si Yamashita ang bida sa kwento ng kayamanan ng Pilipinas. May isa pang alamat, mas malalim, mas misteryoso, ang Maharlika Kingdom. Sinasabing bago pa man dumating ang mga Kastila, may isang makapangyarihang kaharian na umiral sa ating kapuluan. May mga pamilyang hari at reyna at higit sa lahat, may hawak na kayamanang hindi masukat. Ayon sa ilang teorya, ang Maharlika ay may access sa mga hidden assets at ancient gold deposits na galing pa raw sa panahon ng Lemuria, isang nawawalang kontinente na pinaniniwalaang konektado sa mga sinaunang sibilisasyon. Ang ibang kwento ay mas wild. Sinasabing may mga dokumentong nagpapatunay na ang Pilipinas ang center of global wealth noon pa man. Naniniwala ka ba na totoo ang Maharlika Kingdom at ang sinasabing ancient gold nito o gawa-gawa lang ito? Share your thoughts sa comments. Kung umabot ka na sa parteng ito ng video, salamat sa panunood! Gusto mo ba ng mas marami pang content tungkol sa mga hidden mysteries ng Pilipinas? I-like mo na to at isubscribe ang channel. Road to 5K subscribers tayo. At kapag naabot natin yan, May original Tuklas theme song kaming ilalabas para sa inyo. And syempre, may giveaways din. May mga sikat na personalidad at political figures na nadawit sa isyu ng kayamanang ito. Sinasabing may mga dating pangulo ng bansa na nakadiskubre raw ng bahagi ng Yamashita Treasure. May mga dokumento, video testimonies at bank accounts abroad na inuugnay sa kayamanang ito. Ngunit gaya ng ginto, ang katotohanan ay tila ba itinatago rin. Ang mga alamat na ito, totoo man o hindi, ay bahagi ng ating pagkatao bilang Pilipino. Nagpapakita ito ng ating uhaw sa kasaysayan, sa katotohanan at sa posibilidad ng isang mas maginhawang buhay. At kung sakaling totoo nga, baka ang kasagutan sa kahirapan ng bansa ay literal na nakabaon sa ilalim ng ating lupa. Kung may pagkakataon ka na tumulong maghukay para sa Yamashita Treasure, sasali ka ba? Bakit o bakit hindi? Kaya kung interesado ka sa ganitong mga kwento ng kasaysayan, misteryo at kayamanan, huwag kalimutan mag-subscribe, i-like ang video at i-share sa mga tropa.